Hi guys! Ito po si Loy Imam and welcome to my YouTube channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba mag-load sa GCash. No, kasi marami pang hindi nakakaalam kung paano ba mag-load sa GCash. No, siyempre, ang unang gagawin ninyo kung wala pa kayong apps ng GCash, pumunta muna kayo sa Play Store at i-download ito. So since ako naman ay na-download ko na siya, pupunta na lamang ako sa apps. Ayan. So dito ko tinago yung application. No? I-click natin. Yan, hintayin na lamang natin guys na mag-open. At syempre, hihingi siya ng PIN. So ilalagay ko na po yung PIN ko. Ayan, sobrang bilis lang nito guys. So, ito po yung lalabas. No, since ako naman ay meron akong balance na 583.25 pesos. So, yan po yung balance ko. So, dito makikita niyo yung cash in, send money, G-Save, buy load, A plus reward, manage credit, pay bills, G-Forest, G-Life, bank transfer, G-Insure, and show more. So, since ang gagawin natin or ang ipapakita ko sa inyo ay kung paano ba mag-load, dito tayo pupunta sa buy load. Ayan. So, buy load. So, lumabas po dyan yung number ko. Kasi yan po talaga yung palagi kong nilalagyan ng load. Kung hahanap kayo sa inyong contacts na inyong lolodan, i-click nyo lang itong contacts, no? Na sign yung dito banda. Yan. So lalabas na yung mga numbers na pwede nyong pagpipilian kung saan at kung sino ang bibigyan ninyo ng load. Ayan. So since ako, ito yung palagi kong nilalagyan ng load. So ito na rin yung automatic na nalalagay dito. So after that, i-click natin yung next. Ayan, hintayin lamang natin. So lalabas na yung value or kung magkano ba yung gusto nating i-load. So may 10 pesos, may 20 pesos, 30, 50, 100, 150, 450, 600, and 900. So dito mag-e-enter tayo ng amount. I-click natin. So pwede rin i-ano natin, tayo na mismo yung maglalagay. Kung example, 10 pesos, ganyan, or 20 pesos. So i-try natin para makita ninyo guys. Yan. So ang ilo-load ko sa number na yon ay 10 pesos. So pagkatapos niyan ay ine-next ko na, i-click ko yung next.
Yan. Ayan, so yan po yung lalabas. Payment. So lalabas yung available balance. Ayan. So, i-click lang natin yung pay. Ayan. So, ayun. Meron ako na-receive na load guys. Ayan. I-click natin yung done. So, thank you for using GCash. So, titingnan natin yung ano guys. Ayan. Punta tayo sa ano, sa inbox. Ayan. GCash. You have paid 10 pesos of GCash purchase. Ayan. 10 load for 099784250148. So, ganun lang po kasimple guys ang mag-load sa GCash. Ayan, kung bago ka lamang sa aking YouTube channel, please mag-subscribe ka para ikaw ay ma-update sa mga susunod ko pang video i-upload dahil mag-a-upload ako ng ibang mga tips sa kung paano ba mag-send or magpadala ng pera sa GCash, kung paano ba mag-cash in at saka mag-cash out sa GCash.
Now that I'm here without you, hope that you're better. Hope that you found someone new. 'Cause I